Hindi ko alam kung saan kamay ng Diyos ako kukuha ng pambayad kay Javier. Binantaan niya na ako. Dudukutin niya si Noel, siya ko sasaktan. Kundi lang dahil kay Noel, tagal na ako nagpakamatay. Huwag mo sabihin yan, love. Ano ba?
Tungkol ba saan itong pag-uusapan natin?
Nakikipagkita ko sa'yo dahil may gusto akong linawin.
Carl, wala na tayo. May pamilya ka, may sarili akong buhay.
Sige, sabihin mo sa akin. Ano ang dapat kong gawin?
Isa lang.
Sige, ano yan?
Don't divorce ate.
Carl, pwede ka ba makausap?
Oo. <laughs> Andito na pala ang golden boy.
Uh, gusto ko lang sana i-discuss yung ano pare, problema niyo ni Love.
Hmm? Problema? Alin doon? Diamond time para pasadahan yung mga problema namin eh.
Siyempre pare, yung legal matters. Yun lang ang pag-uusapan natin.
Okay. Oh. Shot ka muna.
Pare, hindi na. Ma luluwas pa ako, magdadrive pa ako.
Woo! Hindi ka na ma-reach. Ibang-iba ka na. Tumatanggi ka na sa pag-alok ko ng alak. Pero dati, naungopya ka lang sa mga digest ko. Tapos, binubulungan lang kita sa mga recitation natin.
Oo nga eh. Pero ako yung naging abogado, hindi ikaw, di ba? Don't get me wrong, pare. Nandito ako para tumulong, ha?
Tumulong? Tumulong para sirain yung buhay ko.
Carl, ano bang problema mo?
Eh,
Marami ka na yata nainom, pare.
pinapansin ka lang naman ni Hope dahil tinutulungan mo siya sa mga kaso niya. Yun lang yun.
Ah, so ngayon, sinisisi mo sa akin ngayon yung, yung problema mo kay Hope kung bakit kanya iniwan? Ha? Pare, hindi ko naman siya masisisi. Tignan mo nga itsura mo.
Tarantado ka.
Pare, tama na. Ano ba problema mo?
Uy, hayaan mo na, hayaan mo na. Marami na nainom. Carl, tayo na dyan, tayo na dyan. Ano ba?
Isa ka pa!
Pare, tama na, pare! Walang ginagawa sa'yo sa Alex!
Ano?
Tama na!
Inawat na kayo! Huwag kang magmalinis, ha?
Love, love.
Ito eh, itong gagong to eh, ha? Nagmamalinis ka? Akala mo hindi ko alam, ha? Joy! Yung tarantadong boyfriend mo. May tinatagong babae yan. Aminin mo na.
Oh, narinig mo na. Oo, may babae ang tarantadong boyfriend mo. Ilang beses kong nahuli sa cellphone niya may kausap eh.
Kliyente niya lang yon.
Wow! Kliyente! May kliyente bang nag-uusap ng patago, ha? Patago!
Ba't ba nagmamarunong ka, ha? Walang tinatago sa akin si Alex.
Joy, huwag mo nang patulan.
<laughs> Kliyente daw. Pero tatanungin kung anong oras ka na uuwi.
Carl! Carl! Tama na nga yan!
O di kliyente!
Tama na! Halika dito! Pasensya na, guys. Sorry, sorry. Sorry, Eric.
Kliyente!
Ang dami mo nang nainom. Halika.
<laughs>
Ay, nako, Carl. Alam mo namang malakas kang madaig ng alak. Wala ka talagang kadala-dala.
Kahit sino nasa sitwasyon ko, mapapainom ng sobra.
Carl, pareho lang naman tayo ng sitwasyon. Pero hindi ko hinahanap sa alak ang sagot sa mga problema natin. Ewan ko ba sa'yo, ba't ka ba nagsimulang uminom ulit? Bago tayo umuwi dito, naihinto mo na yan eh. Pati tayo, hindi ko na alam kung anong nangyayari sa atin. Parang kada araw, palayo na tayo ng palayo sa isa't isa. Carl, I'm sorry. I'm sorry kung nalugi yung mga business natin. I'm sorry kung ganitong naging sukli ng sakripisyo mo para sa amin ni Noel. I'm sorry kung hindi kita nabigyan ng anak. Carl, yun ba ang dahilan ba't ka nagkakaganito? Kasi hindi kita nabigyan ng anak. Carl.
Alam mo, Eric, akala ko bukas ka pa pupunta.
Um, may nakalimutan kasing document si Daddy na padala.
Hmm. Ginamit mo na yan.
Nagamit ko na ba yun? Eh, yung gusto kita makita. Gamit ko na ba? Joke.
Ikaw talaga, baka yung drama ng pamilya namin yung na-miss mo.
Saan na rin yun? Alala mo nung sumugod si Tito Anton sa, sa school? Eh, paano?
Oh.
Umiiyak ka nun eh. Umuwi ka, ang baba kasi ng grades mo.
Ay, excuse me, hindi ko ginawa yun.
Well, naaalala ko yun. Marami ako naaalala.
Alam mo, medyo creepy ka na.
Magaganda na may naaalala ko ah. Oh, ba't ikaw, may naalala ka ba?
Konti.
Tulad ng ano?
Well, naalala ko dati na mag-best friend kayo ni Carl at lagi kang sumasabit sa date namin.
Unahan niya lang ako.
Well, kaninong kasalanan yon? Ba't ka ba nagpapauna?
Eh, alam ko namang, alam ko naman siya yung gusto mo eh. Pero Hope, may gusto lang sana akong itanong sa'yo. Hindi mo naman talaga siya kailangan sagutin, pero huwag ka sana ma-offend. Gusto mo pa rin ba si Carl?
You're right. Hindi ko kailangan sagutin ang tanong mo.
Pasensya na.
Don't worry. Hindi mo ako na-offend.
Ito, okay na rin to.
Mm, galing talaga.
Ma! Anong ginagawa mo sa mga lumang laptop? Naku, bakit niyo pa ito pinagtsatsagaan? Alam mo, pwede naman tayong bumili ng bago.
Ganyan ka ba talagang klaseng tao, Hope? Porke luma na, papalitan mo na.
Pinagsasabi mo man ang Kitty.
Charot lang.
Ay.
O, ito. Ah, teka, mukhang maliit ata ito. Sige, kukuha nila ako na mas malaki sa bodega.
Tama.
Alam mo, eto yung mga lumang laptop ninyo noon. Meron kaming magaling na gumagawa niyan dun sa foundation, si Marilu.
Correct.
Eh, gumagana pa to eh. Makikinabang pa yung mga scholars natin.
Oo nga, gumagana pa.
Mm, di ba? I told you. Mm.
Isipin mo, ilan na makikinabang dyan? One, two, three, four, five.
Ayos na lahat to, ma'am. Lahat. O, tingnan niyo naman, madam.
Oo.
Mm, bongga, di ba?
Ano to? Ha? Ano to?
Ano to?
Joy?
Ma? Ah, wala ma. Nagulat lang ako. Andito pa to. Akala ko kasi natapon na ni Manang Kitty.
Ay, excuse me. Kilala niyo ako, hindi ako basta-basta nagtatapon ng mga bagay because I believe in second chances.
<laughs> Nahanap namin to sa bodega. Tsaka alam mo, walang problema yan. Monitor lang daw. Pinaayos namin sa office.
Correct.
Joy, di ba laptop mo yan?
Yes, ate. Ito nga. Ah, Ma, pwede ko bang mahiram to muna? Ang alam ko kasi may mga files ako dito eh.
Anong klaseng files?
Ay! Mga porn?
Manang Kitty.
Eh, hindi, ibig sabihin ano, mga family photos.
Yes, Ma. Mga family pictures natin.
Mm.
Ay, gusto ko makita. Kunin mo, Kitty.
Ay, tinan ko nga. Tinan ko. Alam ko yan.
Bakit ayaw?
Ay, kailangan ng password.
Ah, Manang Kitty, ako na.
Excited ako makita yung mga pictures eh.
Mm.
Ay, teka. Hello? Yes. Excuse me.
<clears throat>
Oo. Oh, oh. Ay, thank you. Tumawag ka.
Manang Kitty, parang may nasusunog yata sa kusina. Nagluto ka ba?
Oo nga, man.
Ay, sinain ko!
Dali na, open mo na. Okay. Di ko alam eh.
Anong hindi mo alam?
Di ko alam kung nasang folder name.
Oh, Joy.
Di search mo.
Di ko nga alam yung folder name.
Bakit?
Parang ewan na yung paggagawa ko ng label nun eh.
Ay, naku.
Ano gusto mo? Labelan ko ng Papa Secret?
Ah, okay, fine. Buksan mo isa-isa. Buksan mo na.
Ate, we don't have time. Masisisi niyo ba ako? Eh, syempre, tinatago ko yun talaga.
Oo. <laughs> Thank you.
Okay na?
Ah, uh, ano, actually, ma, um, ah, upo ka. Alam mo kasi, na-realize namin, ang dami naming files dyan, yung mga designs ko nung bata ako. And, you know, parang kailangan yatang ilipat sa, anong tawag doon? Um, Hard drive, ma.
Hard drive, ma.
Eh, ganun naman pala eh. Kitty, dali na lang natin to sa foundation. Alam mo, pwede na silang maglipat ng mga files doon, di ba?
Ay, correct.
Ang galing-galing kaya.
Kayang-kaya nila yan. Mahuhusay yung mga tao doon.
Oo. Kaya pabayaan na natin yan.
Ay, teka lang. Mang Jose, yung box!
Kilala ba natin yung tauhan ni Mama sa foundation? Baka naman pwede natin kausapin.
Yung messenger ba kukuha, Mama? Anong gusto niyong pagawa?
Pwede natin paabangan kay Alex somewhere.
No, no. That's a bad idea, guys.
At least ako meron, di ba? Mag-isip din kaya kayo.
Guys, mag-focus tayo kung paano natin makukuha ulit yung laptop. Dahil kung inaakala niyo yung napakagulo na ng mga buhay natin sa ngayon, kapag nalaman ni Mama ang laman ng laptop na yon, it'll be hell on earth for all of us.
You don't need to remind us, Ate Love. Kaya nga natin tinago, di ba?
Carl, in a few minutes daw, kakain na tayo, sabi ni Manang Kitty.
Sunod na lang ako.
Carl, okay ba tayong dalawa?
Ano bang ibig sabihin sa'yo ng okay sa ating dalawa? Dahil parang mga okay sa atin, di na normal sa iba eh.
Carl, pareho naman tayong hindi perpekto. Pareho naman tayong may mga pagkukulang. Oo, naglihim ako, pero umamin na ako sa pagkakamali ko. At pag nabayaran na ni Mama ang utang, clean slate na tayo.
Saan mo na naman gusto lumipat ng mga probinsya, ha? Sa Tuguegarao, sa Batanes. Love, ilang beses na tayo nagki-clean slate. Baka kaya hindi tayo makausad-usad dahil pabalik-balik tayo sa umpisa. Bakit kaya hindi natin isipin mabuti kung saan talaga tayo pupunta?
Ano ibig mong sabihin, Carl? Carl, kahit ano pang pinagdadaanan natin ngayon, ni minsan hindi nabawasan ang pagmamahal ko sa'yo. Ikaw ba?
Mauna na kayong kumain. Wala pa akong gana.
Kitty, hindi na daw makakarating yung mga taga-foundation kasi doon naman sa lugar nila nagka-lockdown. Pakitago na lang yung mga laptop doon sa kwarto ko, ha?
Okay po, madam.
Love, bakit? Bakit mugtong-mugto yung mata mo?
Ah, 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 allergies lang ito, ma. Inom lang po akong gamot. Excuse me.
Hindi ko kayang umupo dito at magpanggap na wala tayong alam.
Hope, please. Nag-agree tayo, palilipasin natin ang Christmas.
Oh, ito, ito. May mga dala pa akong regalo. Oh, idagdag niyo na dyan. Oh.
Sir? Sir, tumawag po si madam. Eh baka hindi daw po siya umabot sa Noche Buena at marami daw pong tinakbo sa E R.
Ah, ganun ba? Oh, eh, sige.
O, mauna na po ako. Inaantay na ako ng mga kapatid ko. Babalik po ako agad bukas.
Oh, sige. Merry Christmas, ha?
Merry Christmas sa inyo, girls. Merry Christmas, ha?
Sige, sige.
Night, Manang.
Ingat, ingat. Merry Christmas. Oh, abay, buksan niyo na yung mga regalo ko sa inyo ba? Abay, warm up lang yan. Mamaya yung tunay na regalo pagdating ng mama ninyo. Sige na, buksan niyo na.
Hello, Ma. Oh, abay, nasa ospital ka pa?
Oo nga eh, pero pauwi na rin ako kasi stable na yung mga pasyente ko.
Ah, ganun ba? O eh, nagdala ako ng dagdag regalo dito sa bahay eh.
<laughs> Ang dami pa nating regalo sa ilalim ng Christmas tree. Dadagdagan mo pa.
Nako, eh, kulang pa nga yan eh. Siyempre, mas importante yung Christmas gift ko sa'yo.
Oh, yan ba yung trip natin sa Iceland?
Ah, hindi yun.
Alam ko na. Yan yung pagpunta natin sa Jeju Island.
Hindi.
Ano?
Ah, Ma, gusto ko sanang mag-renewal of vows tayo eh. Ang tanong lang eh, kung saang simbahan mo gusto. Dito na natin pag-usapan. Okay? Bye-bye. Love you. Buksan niyo na yung mga regalo ko sa inyo. Hindi niyo ba nagustuhan yung mga regalo ko sa inyo? Hindi niyo ba nagustuhan yung regalo ko sa mama ninyo?
Talaga pa? Renewal of vows.
Ano bang ibig mo sabihin? Ha?
How can you do this to Mama?
Do what to your mom? Ano bang pinagsasabi ninyo, ha?
Pa, we know everything.
Ang tagal-tagal mo na kaming niloko. Kaming lahat.
Hindi ko kayo maintindihan eh. Wait. Ano bang pinagsasabi ninyo? Ano bang niloloko ko ang mama ninyo? Alam niyo hindi ko kayang gawin yan sa kanya?
Oo nga pala. Oo nga pala, lawyer ka. You're innocent until proven guilty.
Nakita kita minsan may kasama yung ibang babae. Ayaw maniwala nila ate sa akin noon. Kaya nag-hire na ako ng private investigator.
How long? Tapos renewal of vows pa?
Ano to? Ha? Ano to? Ano to? Pinagkakaisahan niyo ba ako? Ha? Baka nakakalimutan ninyo, ako pa rin ang padre di pamilya sa bahay na to! Respetuhin niyo ako!
Hihingin mo yan? Pagkatapos ng ginawa mo kay Mama? We look up to you. You're our hero. Tapos lahat ng yon kasinungalingan and you want us to respect you? You don't deserve it! Walang kare-respeto yung pagkatao mo!
Kayong tatlo ha? Mga ingrata kayo! Pagkatapos ko kayong palamunin, pag-aralin sa magandang eskwelahan, ganito yung gaganti niyo sa akin? Ha? Wala kayong utang na loob!
Pa? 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 Pa?
Iangat mo yung ulo, dali!
Pa! Ate Hope! Ate Hope! Pa! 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 Oh my God! Pa, we're sorry. Pinag-uusapan lang po namin yung renewal of vows, bigla na lang siya inatake.
Hang in there.
Love, ba napansin ko tuwing umaga ka na lang nahihilo at naduduwal. Baka mamaya morning sickness na yan.
Baka naman kasi false pregnancy yun. Yung feeling mo buntis ka pero hindi naman.
Ano to? May plano ba kayong sabihin sa akin ng totoo? O iintayin niyo pang mamatay ako?